Para sa mga diabetiko, alam nyo ba na ang mga sumusunod ay mainam na iwasan ninyo on a regular basis? Bakit? Bakit on a regular basis? Malalaman nyo mamaya. Una, mga soft drinks. Napakataas ng asukal ng mga yan, tigil-tigilan na ninyo. Pangalawa, yung mga matatamis na pagkain tulad ng donuts at iba pang pastries. Next, yung mga matataas sa saturated fats at sa trans fats tulad ng mga matatabang cuts ng karne, mga processed red meats at parating prito. Isama na rin po natin ang paninigarilyo at pag-inom ng alkohol. Sa mga pagkain, sinasabi ko naman na iwasan ang mga yan on a regular basis kasi po pwede magpataas ng asukal yung mga matatamis na yan, at yung mga saturated at trans fat rich foods naman ay po pwede mag-boost ng pagkakaroon ng iba pang mga comorbids tulad ng dyslipidemia. Pero kung magkakaroon ng pagkakataon na bagsak na bagsak na ang asukal ninyo, po pwede maging first aid ang mga yan, lalo na yung candies kung emergency situation. Pero kung hindi, huwag nyo nang ipaglaban na kakain kayo at iinom kayo ng mga yan. Tigil-tigilan nyo na. Isa pang tanong, yung mga isdang walang kaliskis, bawal ba sa mga diabetiko? Hindi po. Yun lang. Mag-iisang minuto na to.